The Lord with our hearts. Praise the Lord with all our strength and everything else that we got. Praise His name with dancing. Praise His name with our tongue. Come and lift up Jesus' name until the day we come. Praise God. Isang mapagpalang uh, araw muli mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. Praise the Lord. We praise the Lord with our voices. Praise the Lord with our hearts. Praise the Lord. Sabi po dito sa may Colosas chapter three, verse twenty-three to twenty-five. Ang sabi po dito, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo, at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Ang mga gumagawa ng masama ay pagbabayarin sa kasamaang kanilang ginawa, sapagkat ang Diyos ay walang kinikilingan. Praise the Lord, no? <clears throat> Isang mapagpalang uh, araw sa ating mga kapatid at uh, muli, habang ako ay nag-break uh, time sa aking uh, second job, no, ito po yung ating pag-aaralan. Ito po ay tungkol sa sinabi ng ating Panginoon, ng ni San Pablo, no, sa mga taga Colosas, na kung tayo ay maglilingkod at uh, tayo'y gagawa ng isang bagay, dapat mga kapatid gagawin natin ito ng buong puso, no? At ito ay gagawin natin hindi para sa tao, kundi gagawin natin para sa Panginoon. Kasi nga, uh, sabi nga, ano man ang ating ginagawa, kumakain man o umiinom, sabi doon, gawin natin for the glory of the Lord, no? Dapat ang lahat ng gagawin natin, ito ay para sa ikapupuri, no? Isa ka dadakila ng ating Diyos, no? So, mapaparangalan, no? Kaya ano man yung ginagawa natin, dapat gagawin natin iyon para sa Panginoon, no? Paano natin mapapapurihan ng Diyos kahit kumakain tayo? Siyempre, pag kumakain tayo, hindi tayo nagsasayang, di ba? Amen? Hindi natin sinasayang yung mga biyaya, yung grasyang ibinibigay ng Diyos sa atin. So, ibig sabihin, uh, we acknowledge yung Diyos, pinasasalamatan natin siya sa mga bagay na ating natatanggap, sa mga bagay na nai-enjoy natin ngayon.
So ano man yung ginagawa natin, dapat nandun din yung puso natin. Kasi kahit anong ganda ng trabaho, pag wala yung puso mo dyan, no, mawawalan ka ng gana, no? Parang napipilitan. Yun, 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 yun ang pinakaano po doon, no? Kasi kapag wala yung puso mo sa ginagawa mo, ang labas po nun is napipilitan ka lang, no? Parang uh, dahil wala na akong mahanap na trabaho, dahil wala naman akong, wala nang tumatanggap sa akin, sige na lang, tatanggapin ko na lang to, gagawin ko na lang to, no? Pero napipilitan, no? Kasi alam naman natin kapag yung isang ginagawa natin ay pilit lang, ay napa, kahit napakagaan ng trabaho, bumibigat yan, no? Kasi wala yung puso mo doon, eh, no? Kahit anong gaan ng trabaho, kahit anong gaan ng pinagagawa sa'yo, pero pag wala yung puso mo, mabigat yon, mabigat siyang pasanin, mabigat siyang gawin, no? So kahit in the same time, in the same thing, pareho rin, eh, no? In the same way, kapag kahit anong bigat, no, ang laki ng trabahong pinagagawa sa atin, pero kung nandun yung puso natin, magaan gawin yon, no? Kasi bakit? Kasi natutuwa tayo, kasi gusto natin yon, kasi nandun yung puso natin, no? Kaya kapag nandun yung puso mo sa ginagawa mo, walang mabigat na bagay, walang mahirap na bagay na hindi mo kaya itong tapusin, na hindi mo kaya siyang gawin. Kasi nga, uh, nandun yung puso mo. Kapag nandun yung puso po natin sa ginagawa natin, anuman ito kaimposible, anuman ito kahirap, at uh, anuman ito kadami, no, gumagaan siya at uh, magagawa natin, no, na may kagalakan sapagkat nandoon yung puso po natin, no? Kaya nga, sabi ng Panginoon, uh, gawin natin ito para sa Panginoon. Kasi may mga tao minsan sabi na, eh, pareho naman yung sweldo namin ng tamad, ba't pa ako magsisipag, di ba? <laughs> Mga ganun, eh, no? Ba't pa ako magsisipag? Eh, pareho lang naman yung sweldo namin ng kasamahan kong tamad sa trabaho. Di ba? Minsan ganun yung ano eh. Uh, sabi nga dito, bakit uh, sa ibang, uh, sa ibang bansa uh, gustong-gusto nila magtrabaho ang mga Pilipino, no? Kasi pagdating na yung mga galing sa abroad kasi, siyempre pagdating sa Pilipinas, magkwekwento, no? Kasi tayo kasing mga Pilipino, alam mo na eh, hindi tayo titigil sa trabaho pag hindi natin natatapos, no? Kaya gustong-gusto nila tayo, no? Pero ang reality minsan, kapag tumatagal na, naiba na yung mentalidad, no? Hindi na Pinoy na mentality. Marami rin kasi dito rin sa Canada, siyempre nang una, talaga namang ano eh, sip, talagang masipag, di ba? <laughs> Kahit ano ipagawa mo, talagang gagawin eh. Di ba? Walang reklamo, no? Pero nang tumatagal na, ah, nagiging wise na, no? Iba yung wise ng mundo eh, no? Sabi, eh, Iba dito, Canada to, Canada to, hindi to Pilipinas, no? So nag-iiba na rin, no? Pero pagdating sa Pilipinas, magkwento, akala mo, di ba? Eh, akala mo gustong-gusto tayo dito eh, kasi tayo yung, hindi natin iiwan yung trabaho hanggang hindi tapos, di ba? Mga ganun. <laughs> Pero marami na rin kasi, marami pa naman Pilipino na gumagawang ganun, pero marami na rin, no, kapag naiba na yung mentalidad, uh, sasabihin, Canada to, hindi to Pilipinas. <laughs> So, uh, uh, minsan iiwan na lang yung trabaho, no? Kasi Canada naman to eh, hindi naman to Pilipinas, no? Pero ang sabi doon ng Panginoon is, gawin natin ito na para sa Panginoon. Bakit? Kasi minsan ang tao, pag gin- nagtatrabaho ka at ginagawa mo lang yun para sa tao, para sa boss mo, pakitang tao lang kasi yung trabaho mo eh. Magiging pakitang tao lang yung trabaho na gagawin natin. Diba? Magsisipag ka lang kapag may, may, uh, may nanunood sa'yo, no? Magsisipag ka lang kapag may nandyan yung management, nandyan yung, yung mga boss mo, di ba? Kasi ano eh, sa tao ka lang naglilingkod eh, no? Ginagawa mo yun dahil sa tao lang. Kaya pag wala yung tao yun, walang nagmamasid sa'yo, walang nakakakita sa'yo, wala ka rin ginagawa, no? So nandun yung pangdaraya. Kasi wala kang ginagawa eh, kasi ay wala naman yung boss ko, wala naman yung amo ko, di ba? Kaya pag ganun, kaya sabi ni Lord, gawin mo ito para sa akin, no? Ano ibig sabihin? Kasi kahit wala yung amo mo, kahit wala yung boss mo, kahit wala yung mga management, alam mo na may C C T V. <laughs> Sobra pa sa C C T V, twenty-four hours, no? Nakabukas ang camera. Walang iba yung ating Diyos, no? Nakamasid siya eh. No? Nakamasid yung Panginoon. Alam natin na habang tayo nagtatrabaho, wala man yung boss mo, wala man yung amo mo, may Diyos na nakakita ng ginagawa mo. Diba? <laughs> Kaya sabi niya, gawin mo yun, no? Kasi maano mo dun yung pagiging uh, tapat mo, no, sa trabaho mo, tapat, tapat ka sa ginagawa mo, no? Kasi may mga tao minsan ganun eh, no? Kaya minsan may mga amo, may mga boss, minsan naglalagay sila ng mga hidden camera, no? Hindi mo alam, pinagmamasdan ka pala. No? Eh kung yung mentality mo, ginagawa mo ito para lang sa tao, eh dahil wala yung boss mo, wala yung amo mo, wala yung uh, mas nakakataas sa'yo, hindi ka magkikilos, hindi ka gagawa. Di ba? Anong gagawin mo lang? Wala. No? So anong gagawin?
Kaya sila naglalagay ng mga hidden camera. Siyempre, pag alam mo may camera, eh, doon ka rin nagsisipag, di ba? Ginagawa mo yung, yung tungkulin mo kasi bakit? Kasi nga may nakatingin sa'yo, which is hindi gusto ng Diyos. Kaya ngayon ang sabi niya eh, no? Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Kasi kapag naglilingkod tayo, kaya sabihin natin hindi, kahit hindi naman ito para yung sa ministry, hindi naman sa gawain ng Diyos, nasa normal ka lang na trabaho, di ba? Pwede pa rin tayo maglingkod sa Panginoon, no? Sa pamamagitan ng pagtatrabaho natin. Kasi ginagawa natin yung trabaho natin, may nakakita man o sa wala. Amen? Praise the Lord. So makikita natin dito mga kapatid, ito yung ano eh, uh, gusto ng Diyos, no? Hindi, hindi pakitang tao yung ating uh, paglilingkod, yung ating ginagawa, no? Yun lang naman yung pinakano ng Diyos eh, no? Na gawin mo ito para sa akin, hindi sa tao. Kasi pag sa tao mo gagawin yon, no? Sabi ko nga, pakitang tao lang. And the same time, kapag galit ka sa boss mo, sa amo mo, hindi mo ginagawa ng tama yung trabaho mo, no? Kasi naiinis ka. Minsan dinidelay mo yung trabaho mo. Amen? Kasi galit ka, no? Nainis ka sa boss mo, no? Pag alam mo na ay kulang, kulang yung tao niya, hindi ka rin papasok. <coughs> Sabi mo, bahala ka sa buhay mo. Di ba? Bigla ka nang tatawag na call in sick kahit wala ka namang sakit. Di ba? Ah, bahala siya mamroblema dyan, no? Para sumakit ang ulo niya. Kasi gaganti ka. No? Di ba? Pero kung ginagawa mo yun sa Panginoon, hindi mo gagawin yun. Di ba? Si, sino tayo para <laughs> parang gawa ng masama ang Diyos, di ba? <laughs> Pero pag uh, tinitignan mo, ah, tao lang naman yan, okay lang yan. No? So hindi po ganun. Kasi sabi ng Bible, lahat ng, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyo, ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. No? Kasi alam ng Panginoon, ang sabi doon is, alam natin na gagantimpalaan ng Panginoon lahat ng ginagawa po natin. Hindi man ito nakikita ng, ng, ng boss natin, no, ng pinagtatrabahuhan natin, hindi man na, nila tayo mapag, magantimpalaan, hindi man nila tayo mabalikan, no, ng trabahong ibinigay natin sa kanila, ng nararapat na, na sana, no, na matanggap natin galing sa kanila dahil sa mga nagagawa rin nating trabaho.
Sabi niya, ang Diyos eh, may gantimpala tayo sa Panginoon. Yung ibibigay sa'yo ng tao, titignan mo, maliit lang yan. I-compare mo sa pwedeng ibigay sa atin ng Diyos. Kaya nga wala pang matang nakakita, wala pang tenga nakarinig. Wala, hindi pa sumagi sa isipan ng tao ang inilaan ng Diyos sa mga nag, uh, umiibig sa Kanya. So may nilalaan ang Diyos eh. Diba? Kung dapat yun ang isipin natin. No? Kasi pag iniisip mo, bakit ko papatayin sarili ko dito sa trabahong ito? Ang liit-liit ng sweldo. O, di ba? Tatamarin ka na. <laughs> Amen? Minsan ganun na eh. No? Parang pakiramdam natin parang hindi enough yung natatanggap ko. No? Pero ang Diyos naman eh, uh, sabi nga niya eh, siya ay makatwirang Diyos. No? Ang mga gumagawa ng masama ay pababaya, pagbabayarin sa kasamaan kanilang ginawa, sapagkat ang Diyos ay walang kinikilingan. No? Patas ang Diyos eh, pantay ang Diyos. Amen? No? Kasi kapag hindi natin ginagawa yung trabaho natin, masama na rin tayo eh. Masamang gawain yun. Diba? <laughs> Yung gumagawa ka lang kapag may nakatingin sa'yo, masamang gawain yun. Bad yun, bad yun. Di ba? Yung nagtatrabaho ka na napipilitan ka lang, masama rin yun. Hindi rin maganda yun. Yung maninira ka ng, ng kapwa mo manggagawa kasi gusto mo lang umangat yung posisyon mo, hindi maganda yun. Bad yun, mga kapatid. Hindi maganda yun. So lahat ng ginagawa natin, mabuti man at masama, pagdating ng araw, may pagbabayarin tayo ng Diyos. No? Meron tayong accountability sa Panginoon. Diba? Pero kung ginagawa natin ito para sa Diyos, nandoon yung puso natin, makakaasa tayo na sa pagdating ng araw, may mabuti tayong tatanggapin sa Diyos. No? May mabuti tayong tatanggapin sa Panginoon kasi ginagawa natin ito para sa Kanya. No? Ginagawa natin ito na may pag-ibig. No? Kasi yun lang na naman yung kabuuan ng, ng, ng utos ng Diyos eh. Lahat ng bagay na gagawin natin, dapat natin itong gawin ng may pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig, ito ay nagpapagaan, no? Sa lahat ng mga trabaho, no? Sa lahat ng mga obligasyon, sa lahat ng ating haharapin sa buhay, kung nandun yung pag-ibig, ito po'y gumagaan. Sapagkat nandoon yung uh, uh, kagalakan, nandun yung kasiyahan sa puso natin na ito'y ginagawa ko dahil mahal ko ang Diyos, dahil mahal ko yung Panginoon. At uh, hindi man tayo uh, gantimpalaan ng mundong ito, Sabi ng Bible, may naghihintay sa bawat na nagtitiwala at naglilingkod sa Panginoon. So dito mga kapatid, ito lamang po, no, simple lang naman po yung gusto ipaabot ng Diyos. Bakit kailangan tayo maglingkod ng buong puso at hindi sa tao kundi sa Diyos tayo naglilingkod? Kasi sabi ko nga, kasi kapag sa tao tayo nag, naglilingkod tayo para lang sa tao, ang paglilingkod natin minsan, ano lang, pakitang tao. Gagawa tayo pag may nakakakita, gagawa tayo kasi alam nating merong nagmamasid sa atin. Pero kapag alam tayo naglilingkod para sa Panginoon, may nakatingin man o sa wala, ginagawa natin yung ating mga tungkulin sapagkat alam natin may Diyos na nakakakita ng ating ginagawa at siya rin yung magpapala sa bawat isa po sa atin, di ba? Minsan hindi man nakikita ng, uh, ng tao, pero makikita mo ang Diyos kumikilos pa rin eh. No, marami na mga nagpatotoo ng ganyan mga kapatid, na kahit yung mga co-workers niya ang tatamad, hindi gumagawa ng kanilang tungkulin, may sinasabihan na siya, eh ano ka ba naman, hindi ito Pilipinas, Canada to, no? Eh tama na yan, huwag ka masyadong masipag, di ba? Pero hindi niya yun uh, inintindi, nagpatuloy lang siya sa kanyang ginagawa kasi alam niya ito yung tama. So ano nangyari? Oh, ininkresan siya, no? Tumaas yung kanya, binigyan sila ng tumaas yung kanilang posisyon, di ba? Ganun yun mga kapatid eh. Hindi mo alam eh. Akala mo hindi hindi ka pinagmamasdan ng boss mo. Akala mo lang, di ba? Walang nakatingin. Pero hindi mo alam, naka, nakamasid pala sila. <coughs> At tinitignan nila kung mapagkakatiwalaan tayo, no, sa mga obligasyon sa trabaho na ibinigay natin, uh, na ibinigay po sa bawat isa po sa atin. Amen po ba? Kaya ganun mga kapatid, no? So nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat puso po natin at nawa sa lahat po ng ating gagawin, mga kapatid, hingin natin yung biyaya at grasya ng Diyos na mag- mag- magampanan natin at magawa ang kanyang kalooban upang ang lahat ng ating ginagawa hindi po masayang. So God bless po mga kapatid. Praise the Lord.